And welcome back to my YouTube channel. It's me, LC. So sa mga bago pa lang dito sa channel ko at hindi pa nakakaalam, nandito po ako ngayon sa Hong Kong bilang isang OFW, domestic helper dito sa Hong Kong. So 3 years na po ako dito nag-work. So kung napanood niyo yung mga previous vlog ko before is galing ako dati ng Saudi at ngayon ay nandito na po ako ngayon sa Hong Kong. Ayun, kung mapapansin nyo, medyo matagal na akong hindi nakakapag-upload ng video. Siguro yung last video ko is since nung nagpunta pa kami, nag-travel kami ng Japan ng mga employer ko at hindi na rin ako masyadong nakakapag-upload ng mga bagong video ay dahil po sa medyo nag-focus muna ako sa work ko dito bilang isang domestic helper. Kaya hindi pa ako gaano nakakapag-upload. So marami akong mga pending na video na hindi ko pa talaga naaasikaso dahil nakakapanganak lang din ni amo, kaya hindi pa ako makapag gawa ng mga, kasi ako lang din yung mga gumagawa ng, syempre, ng video ko, nag-e-edit, gumagawa ng mga thumbnail, kaya medyo naging busy tayo. At saka parang pahinga ko na rin yon para sa akin, kaya hindi muna ako gumagawa ng mga video. But this coming, so dito, ikatatapos lang ng Chinese New Year. Then nakapag-decide ako, sabi ko na okay, maggagawa uli ako ng video. So, yun, abangan nyo na lang kung ano yung mga video na mga i-upload natin about dito sa Hong Kong. Then, alam ko na maraming kababayan natin na excited din na magtrabaho dito sa Hong Kong para may konti silang idea kung ano nga ba yung mga makikita nila dito sa Hong Kong. Kung halimbawa nandito na sila at gusto nila magtrabaho dito bilang isang domestic helper. Yun, i-share natin lahat yun, guys. And then, ayun, kababakasyon ko lang din sa Pilipinas and yun, gusto ko lang din mag-share sa inyo ng mga info about to. So, abangan natin yun, guys. Speaking of Chinese New Year, guys, lahat ba nakatanggap ng Lai See? So, marami talagang iba na pag once na Chinese New Year is talagang nag-excited na yan na makatanggap ng Lai See. So, ayun. Ako naman, eh, ayun, okay lang. Hindi naman ganun kataas. Pero okay rin, sapat na rin. Thank you pa rin kasi may natanggap tayo, di ba? So, ngayon, ako lang nandito ngayon sa bahay at saka yung baby. Yung, hinayaan ko muna siya maglaro nandun. Ayun siya sa baba. Pinaglaro ko muna siya. So, 3 months na siya, guys.
Kaya buti kamo, yung alaga ko si Lucas, ayun, eh, nag-i-school. Kaya mamaya pang alas 4 ang dating nun. Kaya nag-aano muna ako, inaasikaso ko na lahat para pag dumating si Lucas, eh, wala na akong ganong ginagawa. So, mamaya darating din yung nanay ni Amo dahil magluluto siya rito ng hapunan. So, tinutulungan ako ng nanay ni Amo na mag-asikaso ng pagkain. Kaya medyo magaan din yung trabaho ko dito. Hindi ganun kabigat. Guys, yung pangalawang anak ni Amo na babae is kaka 100 days niya lang nitong last week lang ng January. So, Chinese New Year yon. Then, dito kasi sa Hong Kong, pag 100 days na yung baby, so sineselebrate nila. And then, habang naglilinis ako, napansin ko kung ano itong nandito sa loob ng box. Yan, ito ng box. Then, nung tiningnan ko, yung nasa loob ng box, nakita ko yung mga pang-decoration ng binili ni Amo. Siguro binili to ni Amo, hindi pa siya nagle-labor. And then, ito yung mga nakita ko. Sayang lang kasi ako nanghihinayang kung sana ang ganda nung decoration nung baby. Ayan o, yung mga stand ng balloon. Yan, nakita ko dito. Tapos, etong may mga ganyan decoration. Ayan, tapos may banner pa. So, yun. No. Tapos, nung sinend ko kay Amo, pinicturan ko, sinend ko kay Amo, natawa na lang siya dahil nakalimutan daw niya. Sayang lang kasi no Sunday, last Sunday lang din, eh, nag-second celebration uli kami ng ika 100 days ni Laura. And then, nakalimutan pa rin namin. Kasi, dalawang beses siya nag-celebrate. Yung una, kasama yung pamilya nung ni among lalaki. And then, last Sunday is celebration naman. Ito lang, kahapon lang, kahapon lang. Then, nung Saturday na yon, last Saturday, nag-celebrate naman kami doon sa side naman ng among babae. Nawala pa rin sa isip namin yung mga may binili pala siyang mga pang-decoration para sa ika 100 days ng anak niya. Kasi nung kay Lucas before, ay nag-ano na siya, nag-decorate din kami noon. Kaya yun, nakakahinayang lang din. At hindi ko rin naalala na may mga binili pala siyang ganyan. Saka ko lang din siya naalala. Kung kailan naglilinis ako dito sa may computer room, nakita ko tong box na to. Ay, saka sayang. Isa ko lang mag-isa rito naiwan. Lahat sila pumasok na sa work. So, kailan lang din pumasok si among babae sa work niya. After niyang manganak.
Then, ako lang mag-isa rito. So, hindi pa ako nagla-lunch. Kaya nakakita ako nito. So, meron ditong kanin. At saka may soup din silang nabili rito. So, iinitin ko na lang. Then, may barbecue pork dito. Baka ipa-fried rice ko na lang tong kanin. Kasi minsan nakakatamad kumain mag-isa, tsaka mag-prepare ng pagkain, pagkalalo pag ikaw lang mag-isa. Kaya gagawin ko, fried rice ko na lang to. Mamaya-maya, darating din si nanay ni Amo. Dahil mamamalengke na yon. Tapos, tutulungan ko rin siyang maggayat ng mga pinamili niya. So dito, ang communication namin ni nanay, magme-message siya sa akin sa WhatsApp. Sasabihin niya sa akin kung ano yung mga lulutuin ngayon at kung ano yung mga dapat ko i-prepare. Luto muna ako guys. Iwan ko muna kayo. Guys, 4:30 na. Ngayon yung dating nung alaga ko, si Lucas, galing school. So, hintayin ko lang siya. So, dito na ako upo sa kabila. Ayan. Dumating na kanina si nanay, mga bandang alas 4, habang pinapaliguan ko yung maliit. Then, waiting na lang ako dito ng alaga ko. Hintayin ko rito sa labas yung school bus niya. Andiyan ko siya hintayin. Dito ko ngayon sa may bus stop ng ano namin, ng aming subdivision. So, dun siya manggagaling. Yan, dun siya manggagaling. So, meron din exit dito. Kaso, dito naman pagka papasok nyo sa sasakyan. After kong kumain, biglang dumating si among lalaki. Akala ko hindi na siya papasok. Pero ano, nagpahinga lang pala, tapos umalis din kaagad. Mga bandang, ano, mga siguro kalahating oras siyang nagstay din sa bahay. Natulog muna. So, bumaba ako, umiiyak yung isa. Si nanay ang nag-aalaga. So, itong bus na to, ito yung ano, yung bus na nagsiservice dito kasi yung mga nakatira dito papasok. So, may bayad siya. Ang bayad niya is nasa $3.9. So, parang $4 na rin. Ayan. Ayan. And then dito rin, pag kami sasakay na. Ayan. Kasi dito yung bus stop ng aming ano, area.
Doon yan lalabas sa may ano, sa highway na yan lalabas, sa may hintayan ng trams. Tapos yung area niya, paikot papuntang Cornhill, sa Neon. Waiting pa ako saglit. So, kadalasan ang uwi nun eh, bago mag alas 5. So, oras ngayon is, ano oras na ba? Oras ngayon is nasa 4:37 pa lang. So, maya-maya, mga siguro, ano, 4:45 o 4:55, nandito na yun. Tingnan yung bus ng alaga ko. Hello! Done. <laughs> Let's go. Ayaw niya mag-elevator. Baby, stand up na. Stand up. Go there. Gumamit ng elevator. Gusto niya maglakad lang dito sa hagdan. Kaya pinagbigyan ko na. Careful! Morning. So, 8:30, nandito na kami sa baba kasi hintayin namin yung school bus si Lucas. Papasok siya sa school. Lucas, come! Ang kulit. Come here na, your school bus coming now. Let's go. You wait for your school bus. Sobrang kulit ng alaga ko. Yes. So, parating na kasi yung school bus niya, kaya hintay-hintay namin ng konti. So, nauna na pala umalis kanina yung nanay niya, hindi ko napansin. So, after nito, after niya pumasok sa school hanggang mamayang 4:30, uwian niya. Then, yung isa naman yung aasikasuhin ko. So, pareho sila amo, may trabaho. Kaya kami lang ng baby yung naiiwan. Ayun, nakaabang sa, ayun yung service bus dito sa loob ng aming village. Yan. So, dyan sila pumipila. So, may oras din ang dating ng bus dito.
Haba ng pila.
Pila.
Yeah.
Nay, nay, pila.
Wait! Ayan na! Just wait kasi. Give me nuno, ha? Eto na yung school bus.
Nani, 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 poo.
Lang ng school bus ni Lucas. Nadapa pa. <laughs> Ang kulit kasi. Tumakbo kasi kaya ayun, nadapa. Sobrang excited na sumakay na sa school bus. Kaya hintay niya kanina. Yung pagtakbo niya, nadapa. Morning guys. So, it's just day to day. So, ayun, kapapasok lang ni Lucas. Yan, paghatid ko kanina sa baba. And then, pag-akyat ko, akala ko yung babae ang unang pumasok kanina, yung lalaki pala ang pumasok kanina. So, ayun, panibagong araw, panibagong trabaho na naman ulit. So, ayun, hindi na ako nakapag-vlog kagabi dahil sobrang iyak na iyak yung baby. Then, tinulungan ko pa sila amo magpatahan. So, ayun lang, nakatulog na agad ako dahil sobrang pagod maghapon. So, ayun lang guys. Hope so nagustuhan nyo yung day in my life ko sa trabaho. See you again to my another video. Sa mga bago, sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa channel ko, please don't forget to subscribe my channel and like mo na rin tong video na to kung nagustuhan mo yung aking video for today. So, ayun lang guys. Thank you and God bless. See you again to my another video. Bye!